Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Magpokus sa makalangit na karunungan, hindi sa sariling galing. Minsan akala natin kaya nating lampasan lahat ng problema gamit ang mga talin, talino o diskarte. Pero paalala ng Diyos, trust in me, not in yourself. Not in yourself. Ang self-reliance ay delikado, lalo na kung ang iniwan mo ay ang guidance ng Diyos. Ang tunay na katalinuhan ay nagmumula sa Kanya.
This uh, do you know your place?
Ano ang sabi niya dito sa Proverbs chapter twenty-three verse four?
This is uh, architecture. This uh, Chinese movie?
Sariling karunungan ay huwag kang aasa.
Chinese movie. Jackie Chan. Jackie Chan and uh,
Ayan, salamat sa Diyos sa Kanyang salita.
Jet Li and Jackie Chan.
Ingat po lagi at ugaliin natin laging magdasal
It's old movie.
Oh, old.
kung ano man ang ating mag- ginagawa. Ingat, God bless us all.
Those